Gogo Dino! Hi! Click here to subscribe!
Hello, pwede niyo pong ulitin yung sinabi niyo? Sige, ang galing mo! Tingnan mo, pareho tayo! Viki, Team Power, Transformation! Lifeboy!
Saklolo!
Salamat sa inyong lahat! Hmm? Wow! Parang bumalik sa Mesozoic period ang Earth, hindi ba? Rex, ako naman ang gagawa! Ilalayo ko ang mga Kaprosuchus!
O sige!
Hindi kami makakatakas!
<laughs> Di ba nakakatuwa yun? <laughs> Ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang paglangoy. <laughs> Whee! Nagulat ako sa'yo! Ha? Nandun sa taas!
Ha? Nandun sa taas?
Nalulunod ako! Tabi! Saklolo! Tulong! Tulungan niyo ako! Hindi ako makalangoy! Deinonychus! Ano ba kayo? Rex, sumakay ka sa likod ko! Okay, sige, eto na! Vicky! Water spray!
Oh, kung ganun, hindi si Vicky may gawa.
Oo naman, no? Sinong gumawa nito sa kwarto ko? Sige, susubukan ko. Opi! Ayos ka lang? Nasaktan ka ba? Ayos lang ako. Naku, hindi ka mukhang okay. Huwag ka mag-alala, Opi. Ilalabas kita dito. Gagamitin ko ang superstar skill ko.
Wow! Ang cool naman niya!
Baka masobrahan ka! Huwag ka tumakbo! Hanggang dyan ka lang!
Yan ang nangyayari kapag nagnanakaw ka ng mga itlog.
Ah!
Ligtas to! Pwede natin itong kainin.
Gogo Dino! Hi! Click here to subscribe!